Hello mga ka-Crowski! Panibagong video na naman tayo for today's. Ayan, ang dami po namin gulay ngayon at for today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano ko po siya i-preserve ng matagal. So ayan guys, ito lang ginagawa ko sa gulay namin dito para hindi siya masira po ng matagal. So inisa-isa ko siyang binabalot ng cling wraps and make sure guys na kailangan tuyong-tuyo at walang tubig yung gulay ninyo para hindi din siya masira ng mabilis. So, ayan guys, ito lang yung ginagawa ko. Inisa-isa ko siya guys para kung sakali mang masira siya, hindi madamay yung ibang gulay. So, try nyo rin itong gawin guys sa inyong mga gulay kay lalo-lalo na pag ano, pag madamihan yung binibili nyo sa palengke. So, try nyo itong gawin para magtagal at still fresh yung gulay ninyo kahit umabot na siya ng isang linggo. Ayan, try nyo guys. Promise, legit to. Thank you!